Mananatili sa pwesto at magpapatuloy sa kanyang tungkulin bilang alkalde si Tarlac City Mayor Susan Yap matapos maglabas ang Korte Suprema ng isang status quo ante order na pansamantalang nagpapatigil sa pagpapatupad ng desisyon ng COMELEC en banc laban sa kanya. Sa kanilang en banc session, ipinag-utos ng Korte Suprema na panatilihin ang status quo sa pagitan ng mga partido na nangangahulugang patuloy na gaganap si Yap sa kanyang mga tungkulin bilang alkalde ng lungsod ng Tarlac habang isinasailalim sa judicial review ang kanyang petisyon. Inatasan din ng Korte Suprema ang COMELEC at ang pribadong respondent na sina Amado De Leon at J.R. Capulong Navarro na magsumite ng kanilang komento sa petisyon ni Yap sa loob ng 10 araw mula sa pagtanggap ng abiso na walang palugit o ekstensyon. Ang desisyon ng Korte Suprema ay nag-ugat sa petition for certiorari inihain ni Yap noong nakaraang linggo na kumukwestiyon sa desisyon ng COMELEC en banc noong October 22 na bumaligtad sa naunang pasya ng COMELEC Second Division at nagdisqualify sa kanya batay sa issue ng paninirahan. Sa isang pahayag matapos ilabas ang kautusan ng Korte Suprema, nagpasalamat si Mayor Yap sa mataas na hukuman at tinawag ang hakbang nito bilang patunay ng makatwirang pagtingin at paggalang sa due process sa gitna ng umano'y madaliang tangkang tanggalin siya sa pwesto at baliwalain ang boses ng mga Tarlaqueño. Ayon kay Yap, nagpapasalamat siya sa Korte Suprema sa pagiging tinig ng katwiran sa gitna ng tila madaliang tangka na siya tanggalin at baliktarin ang pasya ng mga Tarlaqueño. Ang desisyong ito umano ay nagbigay pag-asa ng katotohanan at ang mandato ng taong bayan ang mangingibabaw. Sa mga nakalipas na araw, nagdaos ng mga pagkilos sa mga taga-suporta ni Mayor Yap sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang ipanawagan ang paggalang sa pasya ng mga botante at sa tamang proseso ng batas. Sa kabila ng tinawag niyang panahong puno ng pangamba, patuloy na nanunungkulan si Yap. Pumapasok sa opisina at ginagampanan ng kanyang tungkulin bilang alkalde at iginiit na ang kanyang atensyon ay nananatiling nakatuon sa serbisyo publiko. Idinagdag pa ni Yap na kahit tila walang kasiguruhan ang sitwasyon, tuloy ang trabaho, naglilingkod sa mga taong nagtiwala sa kanya. Ang kautusan ng Korte Suprema ay nagpapanatili kay Yap sa kanyang pwesto habang dinidinig ang kaso, na pansamantalang ipinatigil ang bisa ng desisyon ng COMELEC en banc na nagbabasura sa kanyang proklamasyon. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.